Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Uh, uh, una sa lahat ay congratulations sa Punto por Punto na naabot na yung ano, yung silver button. At ang katanungan ko naman po ay um, alam po natin na ang taong nasa state of grace ay protektado. Uh, pero nababasa ko rin sa mga buhay ng mga santo na uh, ka- kahit sila ay nasa state of grace ay naatake pa rin sila ng demonyo. Ano po ba ang tamang explanation dito?
Oh, maraming salamat, kapatid. Oo. So, sabi ni Kristo sa Luke chapter ten verse nineteen, ten to uh, nineteen to twenty, I have given you the authority to trample serpents and scorpions so that you can overcome all the power of your enemies. Nothing will harm you. So, it is a spiritual warfare, kapatid. So, digmaan talaga ito. Kung totoo na nakigdigmaan tayo sa mga masamang espiritu, ay masusugatan talaga tayo. No? Masusugatan talaga tayo. So, kahit ang mga santo ay may nasa state of grace, la Padre Pio, Saint John Mary Vianney, ay hindi pa rin sila exempted sa harassment ng demonyo. Dahil yung harassment ng demonyo, kapatid, is a process of purification sa atin. Kahit uh, nasa state of grace ka or sa lalo-lalo na sa wala, no, atakihin. Lahat tayo ay atakihin ng demonyo. Dahil gusto ng demonyo na lahat tayo ay maagaw niya at madala niya, no, sa kanyang kapahamakan. Dahil uh, gusto niya na hindi niya ma, na hindi lang siya ang maparusahan, kundi uh, ang mga tao na pinakamahal ng Diyos. Tayong lahat ay pinakamahal ng Diyos. Kaya nga naisilang ang kanyang anak upang sa pagtubos nating lahat. So, kahit nasa state of grace, kapatid, si Mama Mary ay hinaharas din. Si Kristo, uh, it is, they are full of grace. Mama Mary and Jesus Christ are full of grace. So, kahit si Kristo ay hindi nakalusot sa harassment ng demonyo. So, forty days, uh, nag-fasting siya. During that fasting, hinaharas siya ng demonyo. So, kung hindi ka hinaharas ng demonyo, kasali na, uh, kay, kasama na kayo. Meron nagko-comment sa ating, ano, sa ating, uh, sa mga uh, actual video natin sa exorcism. Ito tanong siya, bakit kayong mga Katoliko ang hinaharas ng demonyo? Dahil kami ay kaaway ng demonyo. Kung hindi ka na hinaharas ng demonyo, posible kasama na kayo. Kapatid, Paulo?
So mali pala yung mga post na ay may parang mali pala yung mga post dito sa online na mga feeling blessed kasi ganito, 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 ganun sila, tapos walang nangyayari sa kanilang masama. Ganun po ba yun?
Kahit si Kristo, di ba? Uh, it is part of life. It is part of being disciple of Jesus. Um, it is the reality of evil, the reality of suffering. Parte po yun. So, kung blessed na blessed ka, tingnan mo yung buhay ni Kristo, may joyful mystery, may uh, sorrowful mystery, may glorious mystery, may uh, light mystery.
Okay.
Yan ang buhay natin, kapatid. Uh, katulad ng dagat, may low tide, di uh, lagi low tide. Meron ding high tide. It is uh, it is called uh, the fluctuation of grace and sin. So, merong fluctuation of grace and sin. Uh, patuloy lang tayo, no, kahit may mga pagsubok sa buhay, dahil yung mga pagsubok sa buhay natin, yun po ang kapagtatag natin. Sa ating pananampalataya, it is a test. And your test will become your testimony. Kapatid, so merong mga blessing, but despite sa mga blessing na natatanggap natin, hmm, Brother Paulo,
Sige po, mal- ha? Aha. Okay. Okay. Opo. Ah, maraming salamat po. Um, second question po. Ah, ito naman po ay tungkol sa occult third eye, um, telepathy. Kaya ba ng occult third eye telepathy na i-transfer ang thoughts niya sa ibang tao?
ah, kaya ba niya makun...
Makontrol yung nasabi ng ibang tao?
Hmm. Unang-una kapatid, ang, ang demonyo, ang hindi niya ma, ma, mabasa yung isip natin. Yung isipan natin na hindi niya mababasa. At yung occult third eye, ah, meron silang kapangyarihan na pwede nila ma, for example, ah, babasahin nila yung ano, yung ah, gesture ng katawan mo, na <clears throat> katulad ng kasama ko na pari, no? Sinabihan ng demonyo, matakutin ka. Bakit? Nakikita niya na nanginginig yung boses. So, very observant yung demonyo. Kung makita nila yung external, ah, external gesture mo, ay mababasa nila yon. Pero hindi nila mababasa yung isipan mo. Hindi nila mababasa yung puso mo. Hmm.
Hmm, pero hin- hindi pwede ma-transfer yung thoughts, ah, let's say may iniisip akong um, ah, tumawid ka ng kalsada ngayon.
Kapatid?
Ah, pwede,
Pwede, pwede makontrol na kapatid kung possess yung isang tao. Uh, for, for instance, yung tao ay fully possessed. No? Pwede, pwede makontrol ng demonyo.
pero kung mental suggestion lang,
Na makapag Ah, mis- mental suggestion.
o parang ganun.
Mm-mm.
'Di ba parang telepathy yun? Iniisip lang.
Mm-mm. Uy, uh, tinatawag yung uh, uh, ma-hypnotize ang isang tao, di ba? No?
Hmm, pero hindi hindi kailangan sila magkaharap, parang inaano lang niya parang sa malayo.
Kung ma- <clears throat> Mm, mm. M- merong, merong, uh, yeah, isang mga pinaka, uh, uh, isa sa mga pinakamalapit na example niyan, yung love potion, yung lumay. Ah, meron akong pasyente from Getafe, Bohol. Alam niyo kapatid, yung curse na natanggap niya every six o'clock, alam niyo, yung pangalan ng babae, yung pangalan ng babae ang kanyang ma, ma, mabanggit. Example, Talpulana, Talpulana, Talpulana. Every six o'clock, Talpulana, tal- at ang nasa isip niya ay ang babaeng ito. Yung babaeng ito. Talpulana, Talpulana, Talpulana. Because he is under the spell. He is under the curse. So, anong nangyari kapatid, every six o'clock, yan ang testimonya niya, pati sa kanyang nobya. Dahil meron, ang original na nobya niya ay from Bohol at nag-O J T siya sa Manila at nakikilala siya ng isang babae doon at naging pangalawang nobya niya. No? At yung pangalawang nobya niya ay may mga occult practices, no? Magaling sa love potion. So pag uwi niya sa Bohol, nagagalit itong babaeng ito. At pag uwi niya dito sa Bohol, every six o'clock, ibabanggit niya yung pangalan ng babaeng ito. So nagagalit yung uh, unang nobya niya. Hmm. Bakit? Sino ba yung babaeng yan? Yan ba yung girlfriend mo dun sa Manila? Pero hindi niya mapigilan yung sarili niya, yung pagsasalita niya sa pangalan, sa pagbanggit ng pangalan sa babaeng ito.
At yung kanyang ulo ay masakit na masakit. Every six o'clock, ah, iniinda niya ito sa loob ng tatlong, mahigit sa tatlong buwan. Every six o'clock. Kaya nga, ang ginagawa niya, tawagan niya yung babaeng ito at sa marinig niya yung kanyang boses sa babaeng ito ay biglang mawala ang sakit sa ulo. At sabi ng babaeng ito, ako ang nagkontrol sa buhay mo. Hindi mawawala yung sakit mo kung hindi ka babalik sa akin. Dahil lumapit ako ng limang mga uh, albularyo na mga banggiitan, ng mga albularyo, upang gawin ko ang lahat para makapiling ka lang muli uh, dito sa aking uh, uh, tabi. So, ma- parang magka, uh, isa sa mga uh, malapit sa example sa iyong tanong, ah, pwedeng pwede na makontrol nila kung under the spell, under the curse. At alam nyo kapatid, paglapit niya dito sa, lumapit na siya sa ibang mga albularyo, pero yung mga albularyo, tatlong albularyo nilapitan niya, tumatanggi. May maingay, no? Uh, may tumata- tumatanggi dahil uh, high rank yung nilapitan sa nobya niya, yung pangalawang nobya niya. So, nawa, parang nawala na siya ng pag-asa. So, ang ginagawa niya, ni-record na lang niya yung ano, yung boses ng nobya niya sa Manila. Para every six o'clock, i- i-play niya yung recorded na tawag niya. At alam niyo, kahit recorded, mawala talaga yung sakit sa ulo niya. At titigil na siya magbanggit sa pangalan sa babaeng ito. At na ano niya, nalaman niya yung Ministry of Healing, Deliverance and Exorcism, pumunta siya sa office natin. So, ni-deliverance natin, binibreak natin yung curses na natanggap niya dahil is controlled by by that curses from his uh, girlfriend, uh, taga Manila. Uh, after that sacrament, confession, and then ina-anoint din natin siya at nirecommend natin siya na laging mag-receive ng katawan ni Kristo at mamuhay na naayon sa kalooban ng Diyos. At mag-pray ng rosary sa awa ng Diyos, uh, na-break talaga. So sa katanungan mo kapatid, meron ba? Meron bang mga pagkakataon na makontrol ang isang tao sa curses or yung tinatawag mo na uh, telepathy or occult o psychic uh, ability? Meron kapatid, meron. Yung biktima sa mga lumay. At marami akong na, meron mga cases mga kapatid na na, na na separated ang buong ang pamilya, asawa, mga asawa, dahil sa love potion or gayuma. So it is a curse. It is a curse, mga kapatid. Pwede natin, uh, dahil under siya sa spell, pwede magawa ng isang tao ang gusto niya na pasunod-sunod lang yung biktima. So, kailangan talaga natin na malalaman ang prayer of deliverance at ano ang ating gawin bago tayo magsagawa nito dahil it is a great protection to our family, to your relationship, to our uh, family circles, no? Sa buong clan natin. Ituro natin ito dahil ito po ay protection natin sa tunay natin na kaaway niyo dito. Kapatid, Paolo?
Okay, maraming salamat po, Father Darwin. Uh, last na lang, isang last na lang na topic. Ito naman po ay, um, totoo bang na-control ng demon or spirit ang weather? Kasi may pinuntahan pa ko noon pa, mga matagal na yon. Um, relic ni Father, uh, Padre Pio, ina, inililibot. Nang pumunta, nang papunta pa lang ako doon, bago ko pumunta doon, maano, sunny day. Paglabas ko ng bahay, biglang umulan. Pagdating ko naman doon sa site, nawala.
Mm.
Parang, parang hindi, ano, parang, eh, parang ano talaga.
Pwede niya ma-deceive. Brother Paolo, pwede niya ma-deceive yung senses natin. No, katulad ng uh, merong isang pasyente natin na hinaharas talaga ng demonyo. So yung buong pamilya ay sumasakay sa kanilang sasakyan. At papunta sila sa office natin. Alam mo nyo, uh, Brother Paolo, nahirapan sila dahil grabe yung fog. Grabe yung ano, uh, dew. Yung anong Tagalog ng fog, Brother John, no?
Ah, fog.
Yeah.
Ano, ano kaya yung... <laughs> Hindi ko yata alam kung anong Tagalog ng fog.
Uh, so, grabe yung, yung cloudy, <laughs> no?
Fog.
Parang, uh, mm, so, grabe.
Hmm. Oh, fog. Naintindihan ko yung fog.
Ang hina nila na pag, uh, paglakbay. Parang ten lang yung speed sa kanyang auto. At alam mo, mo kapatid, yung mga mga sasakyan, <laughs> ang yung mga ibang sasakyan, ang, ang, ang lakas ng kanilang speed. Pero sila, ten lang. So anong nangyari sa atin? Ang, hindi natin makita yung ano. So dahan-dahan lang sila naglakbay galing sa kanilang lungsod papunta sa office natin. So pwede nila ma-deceive yung senses natin, kapatid. Pero sa pagrating nila malapit sa parokya natin, alam nyo, nawala yung fog. Nawala talaga.
Hamog daw, Padre, hamog.
Hamog. Nawala yung hamog. Grabe yung hamog sa kapaligiran nila. Pero yung mga motor, yung mga tricycle, dahil <laughs> ten lang yung speed nila. Sabi nila, bakit, bakit nangyari na sa atin ito? Pero sa mga, mga ibang sasakyan, ang lakas nila. Uh, <laughs> na, ano, na vertical na sila sa mga sasakyan na dumadaan uh, sa kalsada. Pero sila, ang hina nila dahil ang grabe yung hamog sa paligid. Pero just imagine, hapon may hamog, hindi naman hindi naman uh, may hamog doon sa from Maribojoc to Loon. No? Kung merong hamog, edi mga ano yon sa madaling araw, hindi sa hapon. Wala pa ako na-experience na grabe yung hamog sa <laughs> kung merong hamog, hindi po, hindi din grabe na maka maka-block sa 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 mata mo. So nangyari nila kapatid, dahan-dahan lang sila. Sabi nila, patuloy lang tayo magdasal, magro-rosaryo while we are traveling towards the office of Exorcism and Deliverance. Pagdating nila sa parokya ko kapatid, nawala yung hamog. Just imagine from Maribojoc to, to Loon, paglapit nila sa ano sa <laughs> parokya ko, nawala lahat. So, pwede ma-deceive nila kapatid yung senses natin.
Hmm, okay. Sige, ah, yun lang po yung katanungan ko, Father. Maraming salamat po.
God bless, Brother Paolo.
Magandang gabi at God bless na lang po. Yun lang po.
So thank you so much, Brother Paolo.